Magandang hapon sa lahat po ng mga tagapanood ni Kuya ng R G P T V. Palagi ho ninyong panoorin ang kanyang mga vlog. Maraming maraming salamat po mula ho rito sa Diokno Boulevard. Ito ho ang inyong lingkod, Impacta!
Alright, magandang tanghali mga idol. Andito tayo ngayon sa parisan ni Diwata. Dito sa Diwata Pares Overload dito sa Pasay. Ah, di ba? Ang daming tao. Pero hindi siya tulad ng dating ano, ah, sobrang dami talaga. Natsyempohan ko na medyo kukonti lang. Hindi ako pumila ng mahaba. Tumambay pa ako ng mga thirty minutes dyan eh bago, bago ako naki-, nakipila dahil inaantay ko nga lumabas si Diwata. Pero bigo tayo dahil nagpapahinga yata yung tao. Diba? So, yun. Nag-decide na rin akong makipila upang masubukan kung gaano nga ba kasarap yung kanyang Diwata Pares Overload at ang chicken. Diba? Fried chicken. <laughs> At nagkamali pa pala ako ng pila dito. Diba? <clears throat> Pipila rin tayo. Tingnan natin kung talagang totoo yung sinasabi ng mga ibang vlogger. Ano, anong pila to dito?
Chicken. Pares chicken pala ito eh.
Ha? Ganon?
Pares dyan, sa kaliwa.
Dito? Oh. Dito?
Chicken lang to.
Chicken.
Chicken pala.
<laughs> Puta, mali pala yung pila ko. Dapat dito pala.
Eh, mahal ano pa naman, ang konti pa lang.
Ng kamote, oh. <laughs>
Alisok naman eh.
Ano mo? Ah, sige, sige. Thank you tala. Ito, pinapinasikat ako ni brother. <laughs> Yan, di ba? Mali pala yung pila ko. Kanina pa ako nakatayo rito eh. Titikman natin yung Pares Overload tapos yung chicken. Chicken Joy. Oh, chicken.
Saan nagtago ngayon si Diwata?
Tulog, tulog yata eh. Nakabukas yung aircon eh. <clears throat> First time ko pumunta rito kahit uh, malapit lang ako rito. Curious lang ako sa mga sinasabi ng ibang vlogger. Kaya tingnan natin kung talagang ano nga ba yung <laughs> nakikipila tayo rito. Chicken pala dito sa kabila. Chicken. Diba?
Dalawa, dalawa, dalawa.
Yung pila ng Pares Overload. Uh, tatlo na eh. Yung Pares Overload. Doon pala yung pila ng chicken. Magkaiba yung pila ng Pares Overload. Magkaiba pala. Diba? Okay. Marami pa rin kumakain. Tanghali.
Pipila ulit tayo sa chicken. Nakuha na natin yung pares overload natin. Then may soft drink, seven up. Di tayo naka, ano, di tayo nakakuha ng chicken. Magka, magkaiba pala yung pila kasi. Yun lang. Ayan. Husgahan na natin ngayon. Right? Pag-husga. Tingnan natin. Patimplahan na naman na eh. <clears throat> Ito pagkain niya. Sunod na balik natin yung chicken naman ng ano natin. Okay lang. Tama lang. Hindi lang talaga tulad ng ibang pares na nasa kariton. <clears throat> Yun talaga kasi baka or kalabaw.
May class to eh.
Mm-hmm. Okay naman. Bakit may nagsasabing ano? Bakit may, may nagsasabing vlogger na malansa raw? Baka panira lang ano?
Oo. Oh, lambot gano'n yung kanila, kawali lang.
Mm.
Ito lang.
Ngayon kayo kumain dito?
Di ba? Ilang beses na rin.
Mm. <clears throat>
Pag napadaan, yun. Sarap rin balik-balikan ko to.
First time ko lang kumain dito eh. <clears throat> Busy sa trabaho. Wala si Diwata, tulog yata eh. Puyat.
Ilang kaya simula kayo vlog kuya? Food vlog.
Hmm? Hmm?
Food vlog po. Food vlogging.
Halo-halo, kahit ano.
Mm. Page niyo po.
Trip, trip. Ano lang, yung sa Facebook ko mismo.
Oo.
Acero. Acero G P. Ayun na nga, at sunod-sunod na yung aking subo dyan dahil tanghali na at gutom na rin ako.
Marami yung motovlogger na dumadayo dito.
Kaya talagang Hindi ko na iniisip na naka-video pala ako, di ba? <laughs> At, at, at ang masasabi ko naman dito sa aking kinakain ay talagang sakto lang, hindi siya, hindi mo masasabing walang lasa dahil nga
Ne.
Kung kumuha, <clears throat> hindi ka binabalik.
kaya nga may ano dyan eh, kaya nga may mga panimpla dyan sa gitna ng lamesa, di ba? Para ikaw na ang bahala na magtimpla kung anong lasang gusto mo sa kinakain mo, di ba? At hindi naman masasabing masarap na masarap. Tama lang, sakto lang dun sa, para dun sa one hundred na binayaran mo na pares overload, di ba? Hindi naman kailangan hindi mo, di ba? Hindi mo naman kailangan manira ng negosyo ng isang tao na porket sumisikat, eh, hihilahin mo na pababa. Transparent lang tayo mga idol. Kaya yung mga nagsasabi dyan ng mga ibang vlogger na malansa or what, kung ano pa, di ba? Tigilan nyo na yan. Maging masaya na, maging masaya na lang kayo sa narating ni Diwata.